Hello, hello mga Dabirdkads! Ito na po yung ating second set of Dabirdkads na mabibigyan ng regalo. Ayan, so sa mga hindi nakakaalam, every week po tayo for the whole month of December ay bibigyan po natin ang mga piling-piling mga Dabirdkads natin na mabibiyayaan or mabibigyan natin ng regalo. Para naman ay maging masaya, mas masaya ang kanilang mga Pasko. And of course, as one way of saying thank you, yan, we're so grateful for all the Dabirdkads sa inyong mga suporta. Ayan, at sana ay ma-appreciate nyo ang konting gift giving natin ngayong Pasko, okay? So, ito na po yung ating mga second set. Kapag narinig ninyo ang inyong mga pangalan, ay let or message nyo kami sa ating page kung paano ninyo makiklaim ang inyong mga gifts or mga regalo. Okay, so bago natin na isa-isahin yung mga names na yan, ay sa mga gustong malaman, sa mga hindi pa nakakaalam, ay kung paano sila makakasali or paano mapipili, ay mag-comment na lang po kayo dito sa video na ito. Ayan, comment nyo lang kung ano yung gusto ninyong regalo. Ayan, wala pong mga kung ano-anong mga gagawin ninyo para makasali. Yun lang, may comment nyo lang, parang asking Santa Claus, <laughs> ayan, kung ano yung gusto ninyong, sabihin nyo lang kung ano yung gusto ninyong matanggap ngayong Pasko. Okay? Okay lang po yun. Para sa next week ay malay natin, masali kayo sa third batch ng mga mapipili natin na mabibigyan ng regalo. Okay ba yon? Okay. Ito pala. Isa lang ang ask ko sa mga hindi pa nagsasubscribe sa ating YouTube channel. Malapit na tayong mag 100,000. Konti-konti na lang. Kaya kung hindi ka pa nagsasubscribe, subscribe, punta ka sa YouTube channel, type mo lang Munting Ibunan or ilalagay ko yung link ng YouTube channel natin dyan sa may description para makasubscribe ka na sa ating YouTube channel. Okay? At syempre, pag na-reach natin ulit ang ating 100,000, ay magkakaroon ulit tayo syempre ng sharing of blessings. Okay? So, tara na. Ang mga second set ng mga Dabirdkads na mabibigyan ng mga regalo ay sina Joseph Lozano, si Brian Alday Bagadyong, si Alvin Yamson Arong, si Zerdne Aneres, si LV Tabiolo Salmorin, si Rigel Andriek Barte, at si Ariel Abalos. Ayan, kung nabanggit ang pangalan mo, message mo na kami kung paano mo makukuha ang iyong regalo. Ayan, so ayan lang po ang ating quick video. Maraming salamat ulit. From the bottom of our hearts, thank you so much sa inyong suporta sa Munting Ibunan at sa Pikoy. At abangan po ninyo ang patuloy na mga aabangan ninyo dahil marami pa po tayong mga pasabog at surprises sa inyong lahat. Okay, thank you so much. I'll see you again next week para sa third set ng mga mabibigyan ng regalo. Alright, thank you so much. I'll see you again next time. Dito lang sa Munting Ibunan. Bye!